Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. Ginpasira na kaina sang aga ang mga stall sa Manokan Country sang City Legal Office sa Bacolod City. May pila sa gihapon ka mga stalls nga business as usual matapos nga ginpasira. May report si Nico Delfin.
Kami yapok, kasakit sa dughan nga diri na kami nang-apo, diri na kami nag-
Nagalangot ang buot sang pila ka mga tenants kag empleyado sang Manokan Country sang isa-isa nga ginpasirad-an sang City Legal Office Enforcement Unit ang ila mga stalls kaina sang aga. Nagtinguha pa ang ila abogado nga si Attorney Jomax Ortiz nga mabalabagan ang pagserbe sang closure order pending kuntani sa gintalaan nga negosasyon, pero gindayon sang enforcement team ang pagpanirado sa mga stalls. Ginpasirad-an sang syudad ang Manokan bangod hasta karon wala sang may nagsaylo sa gintalaan nga temporary facility sang SM Prime Holdings Incorporated sa tabok lang man mismo sang Manokan. Ginsiling na ni Mayor Albee Benitez nga magluwas sa 30 days extension, binulan na ang ginhatag sa mga tenants para magsaylo base man sa nakasugtan nga negosasyon, pero nagpakatig-a sila sa gihapon.
You're paying right now?
I think we don't have any choice. This is a private firm mo. So we cannot really impose kung ano ang rate man kay LGU. Although as much as possible, tani, let's be tenant friendly man. So when it comes to that, because I understand, gabasi may mga additional charges or whatever, hindi ko kabalo kay ti iya na na yan SM. So that's why that gusto namon mabal-an tani kung ano ang agreement kay para we will know man kung ano ang gina-expect namon kung magsaylo kami sa temporary area, also sa permanent area, kay sa subong wala gid kami kabalo.
Kaina, nagperma na sang kasugtanan ang mga tenants nga magsaylo sa temporary facility matapos ang negosasyon upod kay Councilor Celia Flor nga pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse sang Konseho. Libre ang ila paggamit sang pasilidad sa sulod sang 18 months.
Kay check ta pa ang record nila. Kay according sa treasurer, may pulo nga daw wala gid movement. Ti daw
So, ang pulo na wala movement, kay daw hindi na pag-i-reconsider niya.
Try na, kay naghambal man sila nga mabayad sila within the week.
Okay.
Oo, at least ipakita nila. Kung hindi, ang space na reserve lang anay, pero until such time nga may makita sang syudad nga may offer, nga may effort sila.
Kaina, nag-inabot pa mga supply nga manok sa mga tenants. Bisan may caution line na nga napahamtang, nagbaton gihapon sila sa mga customer. Ginpatuman naman sang Bitaw ang temporary closure sa Father Ferrero Street, pero gwa sulod lang man sa gihapon ang mga salakyan sa mga customer, gani business as usual lang sa gihapon ang Manokan. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga dapat hugton sang enforcement unit ang pagpasiguro nga indi maka-operate ang Manokan. Magaayo ang syudad sa utility firms nga utdo na ang tubig kag kuryente sa mga stalls. Ginapaabot sang syudad nga mahawanan na ang Manokan agud masuguran na sang SMPHI ang pag-construct sang bag-o nga Manokan nga mas magahatag sang dugang nga atraksyon sa Bacolod. Kabahin ini sang Joint Development Project sang SM Sa gin-arkilahan nga 3-hectare property sang syudad sa reclamation area. Ang mga tenants ang magapabilin nga prioridad nga makanegosyo sa bag-o nga Manokan kag nagpasalig na ang syudad sang subsidized rental rate agod indi sila matam-an. Nico Delfin para sa Digicast Negros.